A day my life dito sa Riyadh, ang buhay ko sa Riyadh. So, ilang buwan na lang. <laughs> Katatapos ko lang maligo. So, ganito ang forma natin. Ang problema ko yung buhok ko ngayon nagkakalagas-lagas. Ngayon, update, maya-maya update tayo sa ano, aking Facebook page para ano, alam nyo kung ano nangyari. 'Di ba? Pero upload pa rin tayo ng upload, huwag natin kalimutan. Kaya malay mo maawa man sa atin si Mit, si Papa Mitch. 'Di ba? So, tsaka upload live pa rin tayo. Yun. <laughs> Wala talaga. Sayang yung aking ano, tawag nito, yung sasahurin ko. Wala tayong magagawa. Kasi, siyempre, nagkamali tayo eh. Tanggap ko naman na nagkamali ako. Diba? Kanta yun. <laughs> So, mga langga, <clears throat> punta ako ng kusina. Kay mag, ano ko, init ng tubig. So, mga langga, kay walay tinapay sa moa. Wa gay tinapay. So, may natira ko gahapon. Muning buhay na ako din hino. Muna akong buhay din hi. Tanan, mga struggle kayo akong buhay, English pa more. O, di ba? So, ako na ipatindog karon na ako na ipatindog ang akong kuan. Wala may tinapay karon. Kanina may nabilin pa kong nuba gahapon akong ngat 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 ngat. Tapos nagtimpla kog kape. O, asan ka pa? Kaya nga sabi ko nga napakaswerte talaga dito yung mga tawag nito, yung uh, mga katulong dito na lahat na swerte na, basta swerte. Mm. Di ba? Muna akong pananghalian ako ni. At least may nuba pa ko. May napa ko yung habilin din ha na kanang kabuok. Tapos karon, pagkatapos ko magkape, kalkalin ko na naman yung aking Facebook page para makapag uh, report ako. Updated kayo sa ano, sa nangyayari sa Facebook page ko. Pero wala. Aasa pa rin talaga ako. Sana maawa si, si Papa Mitch na ibigay sa akin yung ano. Kasi ang laki na sasahurin ko doon. Sayang. Sayang talaga. Hmm. Diba? Mm-hmm. Kain tayo. Kaninang maga, bago ako naligo. Ito yung kwento ko lang ha. Kaninang maga, bago ako naligo. Maga na pala pumasok ng amo ko.
Pagdating ko, ay paglabas ko, wala na. Diba? Ngayon, bago ako nagkape, kasi ganito ginagawa ko mga kadama ha. Bago ako magkape, naglinis muna ako ng buong kabayan. So, mga isang oras ang linis ko. Time check is ano na dito, alas nuwebe bente. So, isang oras nga ang linis ko. Yan. Hindi naman kaanong gulpihan ang paglinis dito. Tapos pamaya mga alas diyes, tawagin ako ng alaga ko. Doon naman ako nakapokus. Tapos ngayon, pagkatapos sa kanya magpakain, ang mga alas onse trenta ganyan, magluluto na naman ako ng panghapunan namin. Mayroon akong isda dyan, yun ang lulutuin ko. Aba? Gano'n lang mga langga, kasimple yung ano. Kaya nga, i-update ko lang kayo dito sa aking ano ha, sa aking Facebook page ko. Para malaman nyo kung ano nangyari. Alam nyo ba, napasalamat din ako na at least makaka-upload pa ako, makakapag-live pa ako. Yung nga lang, wala talagang earnings. Di ba? Sabi ko lang. Ma malay mo, maawa pa sa akin si Lord, maawa pa sa akin si Meta. Di ba? Ayan mga langga. Maraming salamat yan sa panonood nyo ang aking mga video, reaction video. Update lang yung buhay ko dito. Kung anong ginagawa ko dito, sasabihin ko na sa inyo.
Hello guys, ito na, kinalkal ko na. So, ang ginawa ko, nag-appeal ako. Ayan, nag-fill up ako sa form na yan. Isa-isa kong pinill upan, tinignan ko muna kung tama ba to. Yun lang. Hindi tayo makaintindi ng English nito. Sana all na lang tayo nito. At ngayon, inisa-isa ko na pag-fill up niyan dahil yung form na nakalagay yan, appeal uh, form yan. Sa tama ba yun? So, ayan oh, iniisa-isa ko na siya. Nilagyan ko ng aking pangalan. At uh, mahirap palang ganito, no? Yung magkaroon ka ng violation, ang daming mga, ang daming ano, tinatawag mo pa yung abogado, attorney. Ang problema lang kung maaprobahan ito. Sana maaprobahan ito, no? Kasi kahapon nag-appeal din ako, nakalagay dyan, mirror, ano, error. So, hindi na aprobahan. Ay, nako. Meta naman, please, ibalik mo naman. At mamaya ay magre-report problem tayo mamaya. Ah, para naman ni, eh, yan oh. Ito, ito nakita niyo mga langga. Yan yung uh, nagkaroon ako ng violation na ganyan sa video iyan. So, ay, sana nga hindi ko na lang talaga in-upload, no?
Nako, magdi-December pa naman. Sa totoo lang. Wala tayong kapira-pira ngayon. Ayan na, submit ko na. Tapos nilagyan ko na yan ng, ayan o, yung mga number na yan, a letter. Letter na malaking letter, maliliit na letter. Saka, sabay ko i-submit. Nakalagay dyan, submit. Kung maaprobahan tayo, sana naman, pagpalain tayo, Panginoon. Pero wala tayong sukuan. So, laban lang talaga tayo.